Magandang umaga, Riyadh. Magandang hapon, Pilipinas. Tayo po ay nakagayak, nakasuot tayo ng abaya at tarha. Salamat sa wife ni Baba at binigyan tayo nito. Nagsuot tayo nito dahil Muslima na tayo. Tayo ay pupunta ng bangko para papalitan yung ating natanggap na hadiya as cash sa ating GCash. So ayan, nasa sasakyan na tayo. Uh, thank you nga pala sa isang anak ni Mama at pinadala yung driver niya para maging driver ko papunta ng bangko. Mainit na itong time na to pero dahil winter na, so mas lamang yung lamig. Kinakausap ako ng driver dyan pero sabi ko sa kanya, sandali lang, nagbibideo ako. So ayan, makikita nyo na. Yan yung palabas ng aming compound. Um, malinis ang kalye dito sa Riyadh, dito sa Saudi, kasi may maintenance naman sila. At makikita nyo din sa kalye na may mga puno dito ng dates at ibang halaman na nabubuhay sa panahon ng winter at summer. So maaga pa lang yan, around ten fifteen, pero mapapansin nyo medyo traffic na. Saglit lang naman kami na, is, na standby sa traffic. Siguro ano lang yan, mga one minute lang. So ayan, pakita ko lang sa inyo yung kalye dito malapit sa amin, papunta sa bangko. Makikita nyo yung mga establishment. Actually dito sa Riyadh, marami ditong magagandang building, design ng building, katulad sa Divine, uh, sa Dubai na kakaiba yung design. So dito lang sa video ko, hindi ko maiipakita sa inyo kasi ano lang, hanggang bangko lang kasi kami. So ayan yung puno ng tamar or dates. O, diba? Ang linis ng kalye nila. Pagpasensyahan nyo na ang aking voice over, hindi ka, hindi kasi ako gamay pang mag voice over. Ang ganda ng panahon, mainit na malamig kasi nga winter na. Hindi ako nagsuot ng jacket kasi yung abaya ko medyo hindi naman siya ganun, hindi naman ako nilalamig. At nakapas, nakasuot naman ako ng makapal sa loob ng aking abaya. Medyo hindi pa kadamihan yung mga sasakyan sa mga oras na yan. Dahil kumbaga hindi pa siya yung peak hours. So ayan, aura muna ulit para may remembrance. Malapit na tayo sa bangko. Yung aking tarha medyo bumababa.
Ang ganda ng sikat ng araw. So ayan, medyo malapit na tayo sa bangko. Madadaanan natin dito yung ano, yung metro train, yung driverless. Meron kasi ditong bagong launch na metro train, yung driverless. At sana hopefully bago matapos ang kontrata ko ay maka-experience akong makasakay sa metro train ng Riyadh. Na sinasabi nila na yung metro train ay pinakamaganda sa buong mundo. Yung design. Hindi naman natin masisisi kasi nga naman sa Facebook, sa nakikita ko, ang ganda talaga ng design. Talagang parang out of uh, this world. No, dahil nga alam nyo naman mayamang Saudi, mayamang bansa itong Saudi. So, into, ang Saudi kasi is into modernization na. So, ayan, ayan yung ano, yung ano bang tawag dyan? Basta yun yung related sa metro train na ano, ayan. Yan, one minute, malapit na tayo sa bangko sa time na yan. Saglit lang naman tayo kasi hindi ako pupunta ng supermarket. Hindi ako mamimili kasi wala naman akong pera pa. So, ayan na po yung bangko. Papadala na muna tayo. Maasalama, magandang buhay!